Good evening, good evening mga kasari. Welcome to my channel, welcome to my vlog. Welcome to my sorry, sorry story. So ayan, today is August twenty-two. So ayan, Tuesday. So as usual, tomorrow is Palengke Day. So kaya yan, tayo ay maglilista ng kung anong wala. So tingnan nyo naman mga dilata ko. Kasi hindi ako ang nagbantay maghapon dito sa aking tindahan kasi yun nga, marami tayong ganap dyan sa labas. Yun, kasi yun, tapos na yung pagpapabakod ko. Yun, ordinaryong pagpapabakod. So kaya, ayun, mga niligpit, ipinakilo yung mga dapat ipakilo, yung mga sira-sirang yero, buti, lata. Halos pinulot ko doon sa palibot, doon sa likod. Yung mga inipon kong lata, bote, so yung bakal, so lahat ko na i-dispose. Binenta na natin yon. So, ayan. Akala ko makaka, makakabili na ng mga notebook para sa pamangkin ko. Ang tagal kong inipon, then yung mga sira-sirang yero, pinakilo ko na. So, yun. Naka one hundred pesos din. Hindi nga eh. Hindi na pinasuklian ng four ninety-six lang. So, yun. Binili, pinabili ko na lang sa pamangkin ko ng ice cream. So, yun, wala nang mga kalat-kalat. Magsisimula naman mag-ipon-ipon ng mga dila, mga, mga dilata, mga lata, mga plastic-plastic dyan kasi iniipon ko yan. Pera din yan. May pera sa basura. So, yun. So, ayun, nagwalis, nag, winalisan dun sa likod, inayos yung mga, mga panggatong, and then, nagsunog ng mga tuyong dahon, ayan. Mga hapon, umulan. So, ayan. Nakapagsunog na ako ng mga tuyong basura. So, ayan. Kaya ngayon lang ako, after na naligo, and then, ayan, mga siguro mga five na akong pumunta dito sa aking tindahan. O, ayan. Tingnan nyo naman pag hindi tayo ang nagbantay. So, ganyan ang estado ng ating tindahan. So, ayan. Ngayon, maglilista tayo kasi tomorrow is palengke day. So, ayan, mag, may mga ili-, maglilista na tayo ng mga dapat bilhin. So, kasi kailangan meron tayong kopya. Kasi, kadalasan pag walang mga tayong listahan, ay nakakalam-, nakakalimutan natin yung ibang bibilhin natin. So, ayan din, i-arrange ko. Tingnan nyo naman ang kalat-kalat ng ng aking mga paninda. Kasi pag hindi tayo ang nagbantay, asahan na natin yan. Gulong-gulo, magulong-gulo. Yung mga pamangkin ko, basta lang magbantay. Hindi man lang magkusa na mag-ayos-ayos sa mga dilata. So, kuha lang ng kuha. So, ayan. Kuha lang sila ng kuha. Basta, okay na yun. Basta may magbantay. So, ngayon, titignan natin kung anong mga wala, anong mga kulang-kulang sa ating dilata section. So, ayan mga kasari, may mga presyo yan kasi pag sila ang naiwan, hindi sila maano kung wala ako. Andiyan na yung price. Kailangan pag hindi lagi tayo ang nagbabantay sa ating tindahan, kailangan talaga is merong mga presyo na yan. Kasi sayang kung hindi nila alam yung presyo, syempre hindi nila pagbibintahan yan. Kasi hindi nga alam yung price. So, kaya kailangan may presyong nakalagay sa bawat items. Buti kung lagi tayo ang nakaupo, hindi, hindi tayo nagpapabantay sa iba. So, kaya yan mga kasari. So, ayos-ayos na naman ako kasi para alam ko kung anong wala sa mga dilata and then mga condiments. So, para alam natin. Sarado na ang tindahan ko pero yun nga, kasi palengke day sa alis tayo, mamalengke tayo tomorrow. So, kailangan tingnan natin maigi uh, kung anong wala sa ating mga dilata section. So, kasi hindi maiwasan na yan. Ayos-ayusin muna natin para alam natin kung anong wala. Kailangan bilhin. So, ayan, tingnan nyo naman yan mga kasari. Ang aking ano, halo-halo na baga. Ere eh. Ano ito? So, Kailangan ilista natin kung anong mga kulang. So, breadcrumbs. Diyan ka muna. So, yun mga kasari. Ang aking dilata section, mga kulang-kulang na siya. So, ililista natin ang ating mga kulang-kulang. Yung mga sardinas, yan. So, ayan, mga bungi-bungi na ang ating mga paninda. So, ay, ilista muna natin kung anong mga wala. So, para bukas is okay na ang ating mga bibilhin. Then, i-budget na natin. Siyempre, estimate naman natin yung perang para sa mga bibilhin nating items. Mga sigarilyo, mga biskwit, ayan, mga sibuyas, bawang, kamatis, yan, luya, yun, alamang. And then, mag-uunti-unti na tayo ng ating mga chichirya section. Kasi yan, oh, sarado na yung tindahan. Ayan. Wala na, mga bungi-bungi na naman ang chichirya section natin. Pero, bibili na tayo ng konti, paunti-unti kasi next week, twenty-nine ay may pasok na. So, ayan, sarado na yung dalawang bintana. So, maglilista na lang muna ako. Kasi, kailangan lagi tayo may dala-dalang lista and then yung budget para sa mga bibilhin natin. Kasi, kung naglista naman tayo at hindi naman sapat yung dala nating pera. So, kahit may listahan tayo, hindi pa rin natin mabibili kung hindi nakabudget yung mga bibili natin. Ayan, konti pala. Nalilista ko kasi baka pumunta na naman yung mga, yung, yung Pure Golds. Yung Pure Gold baka pumunta. So, yung iba, dun ko rin o-orderin. And then, so, ayan mga kasari. So, ayan, lista-lista muna tayo ng ating mga bibilhin. So, kasi marami yung mga kape section ko ay, so wala naman nakabitin dyan. So, three days, twenty-five grams. And then, ang mga sigarilyo, sugar, harina, and then, titingnan natin yung mga gamot natin.
Ayan, yung tinapay. Tinapay Tupperware ko. Wala nang laman yung bread. So, kailangan hindi tayo magpawala ng bread. Pero ayan, ubos-ubos ang tinapay natin. Bread, biscuit. <laughs> So, ayun muna guys, na-share ko lang sa inyo na kailangan pag tayo mamamalengke, kailangan di mawala yung paglilista natin sa ating mga bibilhin para mabili natin yung ibang mga items na kailangan natin bilhin sa bayan. So, ayan muna guys, bye. See you in my next vlog. Bye-bye. Support naman po. Myrna Lopez ang all around center. Bye-bye. See you.